Unbox muna tayo ng ating panel na mga gagawin. At ang gagawin natin dito, powder coating gaming. At eto na yung mga panel, oh, repainted na. Ito yung video na mga nag-uumpisa pa lang tayo sa powder coating industry. Kailangan natin i-upload yan dahil para meron tayong babalik-balikan. Dahil yung mga ganitong senaryo ay kasama sa journey natin, lalong-lalo na dito sa powder coating. At nakita nyo naman yung kondisyon ng mga panel. Utol win natin na talagang tsinaga nating bakbakin. Mano-mano stripping pa tayo dito pero may sandblast na tayo, kaya yung mga kalawang pinaubaya na natin sa sandblasting para matanggal talaga na maayos yung mga corrosion niya. At dahan-dahan lang natin yung babakbakin. Ito kasi yung process na talagang dapat natin hindi natin inaalis sa proseso ng powder coating dahil bukod sa chemical treatment, sandblasting para sa akin ha, nakakapag-less talaga siya ng trabaho at malinis ang mga item natin pagkatapos. At nga pala mga kadip, ito nga pala yung degreaser na ginamit natin sa mga panel na yan. At sa ating powder coating, yan yung ginagamit natin, Takeshi Degreaser. Napakabisa ng degreaser na to kasi talagang pati yung all paint natin, yan yung gamit-gamit natin para hindi natin maranasan yung mga ganitong senaryo. Sa mga gustong makapag-try ng product na to, nasa comment section lang po yung link. Bili na lang po kayo ha. After ng mahabang preparasyon, eto ina-apply na natin yung ating powder dito sa mga panel na na-prep natin kanina. At mamaya lang makikita na rin natin yung resulta nito mga kadip. Samahan nyo kami hanggang dulo ha. Pagkatapos lutuin, heto na siya mga kadip. May problema tayo dahil yung mga singit-singit na hindi natin natanggal, yung mga dating pintura niya, eto yung nangyari. At sinabi ko na rin yan sa may-ari na uulitin na lang natin para sa ikakaganda ng project natin. Mamaya din ipapakita ko sa inyo na okay na rin yung panel na yan. Pero proceed naman tayo dito sa mga panel na kasama ng project natin na to. All goods naman sila lahat, maliban lang talaga dun sa crankcase. Pero syempre, check natin mabuti para yung mga kailangan ulitan, ulitin na lang natin para mas solid na solid at sulit yung bayad sa atin ng tropa natin. Nagsabay nga pala tayo ng mugs dito sa project na to at ang kinalabasan, nagbukol-bukol din. Hindi ko ikakahiya yan dahil parte ng journey natin yan. Dahil lahat ng pagkakamali may kalakip na aral na natututunan. Ang pangit lang naman kapag nagkakamali ka eh, hindi mo na itatama yung pagkakamali mo. At in-applyan nga rin natin pala yan ng clear coat mga kadip para sa another protection, para tatagal talaga yung powder coat natin. At eto na nga pala yung final output nila lahat at all goods na, nawala na yung bulubulutong niya, di ba? Kung ikukumpara mo siya dito sa dating nagawa natin na palpak at merong mga bulutong na dahil sa old paint na hindi natin tinanggal, ayan yung nangyari, doble trabaho tuloy. Pero importante, nagawa naman natin uli na maayos. At yung pagkakamaling ginawa natin, hindi na natin uulitin sa susunod dahil yung oras at effort na masasayang, syempre materialis na din. Hinding hindi natin yun mapapalitan, pero yung natutunan natin sa project na to ay mai-share din natin sa mga susunod na tuturuan natin sa powder coating. So ayun, kita-kits next vlog. Wala muna tayong client feedback kasi yung tropa natin na nagpagawa sa atin, pinoprotektahan niya lang din yung ibang tropa na malapit sa kanya, pero sa atin siya nagpagawa. Bilang pagsuporta, salamat. To God be the glory.